You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day.
What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Uh, yung vlog natin dito dito muna sa bahay. Bali, marami tayong gagawin kaya <laughs> dyan lang kayo. <laughs> Pero nandito pa rin yung ano mga kanoypi, yung binigay ni Madam Luz na double deck. Ayan. Yan yung ilalagay namin ngayon sa kwarto ni Rhienyan. Yan yung tatrabahuin namin. At nandito rin yung aking motor mga kanoypi. Ayan. Yung motor ko na Wave one hundred. Bali, gagawa natin ng video yan. Yung paglagay ng cover niya, yung clearance na dito. Tapos, yung upuan, hindi pa nailagay mga kanoypi. Ayan. So, dyan muna yan. Gagawa natin ng separate video yan, yung pag pag-install ng mga flarings niya. Saka may isang subscribers tayo na ano, nag-comment doon. Ikabit ko daw yung grab bar niya dito sa likod. Uh, wala na yung grab bar niya dito. Nawala na kanoypi, kaya hindi ko na mailalagay yun. Ayan. Naka, nakatakip mo ng ganyan. So nandito rin yung bike ko na si Solid mga kanoypi. Yan. Uh, alikabok. Bale si Rhienyan na lang yung <laughs> gumagamit niyan mga kanoypi. Wala na akong time na, ano, na makapag-bike. So si Rhienyan yung gumagamit niyan pag Gusto niyang gamitin yung isa, yung mountain bike, nandyan lang sa labas mga kanoypi. Nandun, yung mountain bike. Pag gusto niyang gamitin yung road bike, ito, nilalabas niya. Bali ito, nandun sa kwarto niya eh, na nakalagay mga kanoypi. Yung road bike na yun. So ito, uh, ayusin namin mamaya. Ilalagay namin sa bahay, sa kwarto niya, ilalagay. Ngayon, magpapakain muna ako sa aking alaga na manok. Bali, yan mga kanoypi yung ano, yung yero. Bali, ganyan yung <laughs> nangyari sa yero natin. At hindi sila pare-parehas dahil tabingi yung ano, uh, yung lupa, yung pagkalagay nung ano, nung tubo, ayan, tabingi. Kaya kahit anong ayos ng ginawa ng kapatid ko, tatabingi talaga yan mga kanoypi. Pero dito naayos naman nila. Ayan. Pinagpatong-patong na lang yung mga ano, lumang yero. Pero dito, ganyan talaga yung ayos niya eh. Dito, hindi na nagka-straight na ganyan. Dahil tabingi yung ano, yung lupa namin dito, yung pagkalagay ng poste. Kaya yan, sinundan na lang yung tubo mga kanoypi. Pero walang problema yan sa bubong mga kanoypi. Ang importante niyan, may naitaas yung bubong ng kulungan ng mga manok at hindi na naiinitan ng husto yung mga alaga ko. Kaya okay lang na ganyan mga kanoypi. So, pasok tayo dito sa kulungan ng aking mga alaga para naman ma-update ko kayo sa aking mga alagang manok. Ayan yung mga decaled white na alaga kong mga manok. Ayan. Kala ko kung ano na lang nangyari sa manok ko. Ayan. Mga kanoypi. Bali yung nandito, nakaka-recover naman na. Ayan o. Yan yung may sugat sa ulo na manok ko. Ayos na mga kanoypi. Humihilom naman na yung sugat. So ayan. Yung ibang manok nakapag-drop na rin ng mga itlog nila. Alright. Ayan.
Marami pa naman silang pagkain mga kanoypi. Kailangan natin ipaubos yung mga yan bago lagyan ulit ng panibagong feeds. Ayan dito. Halukayin lang yan para ano, para tukain ulit ng ano, mga manok. Bale, may pa-order na naman ako mga kanoypi na tatlong tray na itlog. Nag-message si Auntie Marites Andes dyan sa Purok Tres at sabi niya kailangan na naman daw niya ng tatlong tray na itlog. So, ang available dyan na itlog ng mga manok ko, yung na-harvest ko kagabi, uh, isang large, isang medium, isang small. So, yun yung sinabi ko sa kanya, pero ayos naman daw mga kanoypi. Uh, yun yung i-deliver natin mamaya. At least may mga suki tayo na ano, na kahit anong size yung ibigay natin, ayos lang sa kanila. Ang importante, fresh yung itlog na naibibigay ko sa kanila mga kanoypi, di ba? Yun ang gusto nila sa mga itlog ng aking mga manok. Fresh talaga. At hindi inaabot ng one week, two weeks, one month yung mga itlog nila. No. Thank you Lord sa ganong ano pangyayari sa ating mga manok na yung itlog nila ngayong araw, bukas madidispose na naman natin, ganyan. Hindi tayo naistakan ng mga itlog dyan na marami. So, yun ang maganda, di ba? Bali, magpapalit lang ako ng inumin nila mga kanoypi. Then, ayusin na natin doon sa kwarto na rin yan. Ayan mga kanoypi. Tapos na akong nagpalit ng kanilang inumin. Nag-spray na rin ako ng Major D. Pag-disinfect dyan sa kulungan. Ayos na. Mamaya na lang tayo na magbigay ng pagkain nila mamayang tanghali. Dahil marami pa yung feeds na binigay ko kagabi. Sayang din kasi pag ano, uh, dadagdagan na naman natin na hindi naman nila naubos. Kaya mamaya na lang tayo magbigay ng ano, feeds ulit. Ayan o.
Ang ganda, di ba? Ayan mga kanoypi, dito tayo ngayon sa kwarto ni Rhienyan. Bali, natanggal na yung mga abubot dito. At yan, naglalagay sila ng floor mat para ano, medyo gumanda-ganda. Ayan o, yung baby oh. Baby! Hi! Come on.
Bye.
<laughs> Ayan mga kanoypi, bali ilalabas na namin to dahil sira-sira na to mga kanoypi. Ayan. Lumundo na yung mga kahoy niya dyan sa loob. Tapos itong bakal, tatanggalin namin. Lalagay na lang namin dyan sa labas. Sa likod bahay. Para maluwang dito na ano, ilalagay yung double deck. Kung dito man ilalagay mga kanoypi. Kaka!
Dadaan sila, anak.
Mas mo kami.
Eh, eh.
O yan mga kanoypi, nagwawalis na si Rhienyan. Nang naiayos na namin to. Itong kwarto niya. Marami pa akong gagawin eh. Ayan mga kanoypi, papasok na namin itong ano, itong double deck na kawayan. Yung binigay ni Madam Luz. <laughs> Ayan.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason that I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let You slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away?
Ayan mga kanoypi, nailagay na namin dito sa kwarto ni Rhienyan yung kanyang double deck na higaan. Ganyan na yung ano, yung kinalabasan mga kanoypi. Ayaw niya naman na ano, na baliktarin namin para doon yung ano, yung tapakan kasi nung akyatan dito sa pinaka second floor niya. So ayaw niyang baliktarin. <laughs> Ganyan na lang daw mga kanoypi. Dito kasi yung magiging uluhan niya eh.
Patong mo pala ta.
Ayan.
Tara pa lang, para mo pala tanga to.
Ano yan?
Wow!
<laughs>
<laughs> Wow, naglilinis din ang babay.
Oh, punas-punas mo yung higa ni kuya. Punas mo. Ganun mo. Ganun, ganun mo. Oy, ang galing ah. Ay. <laughs> Wow. No. Wow. Galing ah. Ayan mga kanoypi. Maayos na yung ano, yung double deck ni Rhienyan. Yan. Naglilinis din si Maika oh. Paano maglinis anak? <laughs> Marami pang kalat na lilinisan nila. Iaayos tayo. Naka-schedule din na, ano, na maglinis ng brake shoe ni Mia. Tapos yung ano, mag-change oil ako kay Mia mga kanoypi. Ayan, sila na bahala dito sa bahay. Papunta tayo kay Mia. At i-change oil ko muna siya mga kanoypi. Mamaya ko na lang baklasin yung ano, yung gulong niya dahil maglilinis tayo mamaya ng ano, brake shoe. So ngayon, change oil ko muna dahil mamaya magsusundo pa ako kay Auntie A B mga kanoypi. Ayan. So wala tayong pwestuhan. Dito na lang siguro mga kanoypi. Ayan. Lipat ko lang si Mia dahil mainit na doon sa pwesto.
Ayan, pwede na yan. Pwestuhan natin mga kanoypi. At mag-change oil na tayo sa kanya. Ayan, may tabo tayo dito. Tapos lagyan natin ng plastic. Ayan mga kanoypi, lagay na natin yung cover niya. Nang may lagay na natin yung bagong langis. Ayan mga kanoypi, na-change oil ko na si Mia. Ayos na, nandito na yung used oil. Bali, itong used oil kasi hinihingi sa akin mga kanoypi ni Ate Lani. Kaya pag nag-change oil ako, iniipon ko yung ano, yung langis na yon. Ginagamit niyang ano, uh, sa kalan niya. Ayan. Ayos na. Kondisyon na naman yung langis niya. No? <laughs> Yung makina ni Mia. Ayan mga kanoypi. Alas singko na ng hapon. Sobrang init pa rin.
Bali, tinulog ko kanina dahil sobrang init mga kanoypi. So ngayon pa lang tayo na ano, magbabaklas dito sa ano, sa kanyang gulong dahil lilinisan ko mga kanoypi. Ayan, nandyan na yung mga gamit ko, yung tools, yung tubig. So yan, na-stand ko na rin mga kanoypi at babaklasin natin yung ano, yung gulong sa likod dahil lilinisan natin yung brake shoe. At i-adjust ko na rin yung kanyang ka, yung kanyang ano, i-adjust ko na rin yung kanyang kadena para dire-diretso na mga kanoypi. Alright, no. Punasan ko na lang yan bukas mga kanoypi, alikabok ko lang yan eh. Ayan mga kanoypi, nalinisan ko na yung loob ng kanyang brake shoe. Yan, malinis na malinis na, pati dito. Ayan, ayos na mga kanoypi. So lalagay na lang. Ayan, salpak na natin, tapos mag-adjust tayo ng kadena niya. Ganon din sa harapan na gulong, uh, babaklasin ko rin mga kanoypi at lilinisan.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
Ayan mga kanoypi, maayos na. Ayos na rin yung preno niya mga kanoypi. Bali doon na tayo sa harapan na ano, uh, magbabaklas para malinisan ko na, yan, na rin yung ano, brake shoe sa harapan. Ayan, lambot na naman. Ayan, dito na tayo sa harapan mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day.
Waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away?
Ayos na mga kanoypi. Nalinisan ko na ng maayos itong brake shoe ni Mia, harap likod. At maayos na mga kanoypi. Alright. Successful na naman yung paglilinis natin. Bukas, babakbak na naman tayo sa pamamasada. Buti na lang marami akong tools na no. May mga open wrench, close wrench, yan. Liabe, vice grip. Ito yung katas ng Taiwan. <laughs>